Jet, morning na. Good morning. Let's go to school na.
No.
Pahirapan na naman, oh. Let's go to school na. Bye na ikaw. Tara na. Let's go. Pasok na kami ni Jet, Jet. Uy, bilisan mo na. Jet, Jet. Jet, Jet.
After that show.
Jet, oh.
No, my pants was.
Patingin mo na.
My pants was.
Suklay na ikaw, suklay na. Dalawang kamay. Hindi ganon.
Yan. Yan, good. Yung ilalim, yung black.
Sa ilalim yung black na.
No, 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 no.
Ah, mali yan.
Mali. Ay, mali. Wrong. Ano?
Yeah.
Game na. Oh. Tayo, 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 tayo. Tayo.
Asa po tayo?
Tayo.
Payit, payit.
Tapos na siya?
Di pa. Jet, Jet, papasok na ulit si Jet, Jet. Ah, lakad lang tayo. Gusto mo? Ay, opo, lakad lang. Ha? Okay, paano kaya open yan? Galing ah. Ah, ako na, si Daddy na. Ilalabas natin yung tricycle.
Ay, gusto ko lang lakad.
Lakad? Malilate tayo.
Lakad lang gusto ko.
Malilate tayo. Magta-tricycle na tayo.
Wag na.
Wag na?
No time.
No time. Mas no time pagka nag-ano, lakad.
Okay lang.
Bakit?
I like to school.
Lakad lang? Why?
Kaya tapos na.
Hindi na, tricycle na.
Wag na!
Eh, malilate tayo?
Gusto mo
Ha?
Gusto ko mali.
Ay, hindi pwede.
No. Daddy.
Ayun na, Jet. 7:30 na oh.
Dali na.
Yung bag niya.
Dalian mo.
Ano pa? Dito lang ako lagi.
Ito na naman tayo.
Ayaw.
<laughs> Ano? Ah, lalagot ka sa principal.
Nadumihan.
Sir Pablo, saan yung saging po? Ay, huwag mo na. Doon ka na lang video sa bintana.
Sige. Okay. Ay, wag daw magko-color muna na. Wait lang daw. <laughs> Hello. O, ano na? Mukhang, ano, suko na or laban pa? Laban pa, syempre.
Magkamukha na tayo.
Magkamukha na tayo. Anong merienda natin?
Meron dito.
Ano?
Omi. Omi po.
Omi? <laughs> Grabe naman.
Omi po. Meron dito.
Ayan. Naiwanan na po namin si Jetjet sa loob. Sana hindi na siya lumabas. Ayan.
Ito yung baon na.
At syempre, kakain na rin kami.
Excited ka na.
Excited. Mas gusto ko yung ota.
Really?
Takpan mo.
Merienda.
Merienda.
Hangin. <laughs>
Merienda namin na hangin. Sarap.
Tapos sabay mo ng tubig.
Tubig.
<laughs> Gusto mo pa, ah.
Punta tayo sa kantin. Punta tayo sa kantin.
Kantin.
Ito na yon, merienda ng tigahatid sundo.
<laughs>
Uy, merienda.
Mango Graham.
Hanggang alas 10 po kasi kami dito.
Mango Graham cake.
Cake.
Cupcake.
Hati na tayo dyan. Hindi ka, nag-almusal ka ba?
<laughs> Charan!
Hindi. Nag-almusal ka ba? Hindi, no.
Nag-ano ako, Energen.
Energen. Ako, nag-almusal pala ako, kumain ng kanin konti. Kasi nagda-diet ako eh. Hati naman tayo dyan. Pwede? Wow. Recess na ba?
<laughs> Ah, try mo na. Tikman mo na. Tikman natin kung masarap.
Ay! Sarap.
Na.
Masarap. Dito ka dali. Tingnan natin yung bagamit mo kompleto.
Dito tayo.
Yeah, very good ah. Very good, Jet Jet ah. Very good. O, tingnan mo itong gawa mo. Tingnan mo yung gamit mo kompleto. Natapos mo rin ah. First time mong tinapos?
O, dito ka dito.
Ha?
Ihi.
7-Eleven.
Ay, wag.
Wow, 7-Eleven.
SM?
Hindi.
Gusto mo SM tayo?
Malayo SM.
Tsinelas, diba?
Nag-aral ka ba?
Mami, pakita mo yung socks ko.
Nag-aral ka ba, Jet?
Tayo. Tada! Meron na akong socks, kaya punta tayo sa...
7-Eleven lang muna, ha? Wow, punta si Jet Jet 7.
Kinain mo yung baon mo kanina?
Opo, gusto ko.
Yung cupcake?
O, sige na.
Opo, ang sarap yun.
Ang sarap.
Ah, sige.
Di ba pang-lit pala na?
Siya pa. Ito pa.
Di ba pang-lit na ako? Gusto ko na yon.
Di ba ayaw mo ng star? Sa notebook lang?
Hanap ko yung kaya.
Ano kayo pwede ko i-surprise kay Jet? Ano po yun?
<laughs>
Babay ka na. Pwede. Ano yun, ha?
Ano bibilin mo dyan? Saan? Pili.
Ay, ano lang to, paint, pero may...
Painting.
Hindi, sa 7-Eleven na lang, para...
Pang paint. Tara.
Oh, let's go to 7-Eleven, ha?
Sira na, hindi na pwede.
Let's go. Maunahan tayo sa tricycle.
Wait lang, magtitingin daw siya.
Ah.
Uncle Bear.
Bet.
Oh.
Let's go na, let's go na. Ulo!
Wala na dyan.
Wala dyan, wala dyan.
Ay, meron malaki.
Ay, pero hindi yan binebenta. Hindi yan binebenta.
Tara na, dito lang.
Ang sabi natin, go down.
Nainom ako!
Doon nga.
Gusto mo ba mambenta ako?
Doon na, tara.
Ayaw ko tubig kasi malamig. Nainom
Ah, sige, ano gusto mo? Ayun, Minute Maid. Minute Maid. Minute Maid.
Sige.
Turon or maruya? Magkano yung ano? 15 po ito. Yung turon?
Ay, nabest na ako sa aral eh.
Magkano yun?
Magkano po Minute Maid? Huwag niyo na po. O, dyan.
Best na ako! Ay,
Wait lang, wait.
Daddy, inumin mo na ako kaya tas
Oo. Oo.
Yan na.
I already missed it, but I missed it on the sand!
Be. <laughs> Bakit on the sun? Let's go!
Mm.
Pinaghahagis mo naman yung color. Kulang.
Akin na lang to, Mami.
Ito. Jet, ibabalik mo. Ibabalik mo, ha?
Opo, Mami, akin na lang to.
Kasi,
Sige.
Mami, asan ko na
Hawak mo sa bulsa mo.
Ano kaya?
Saka dito.
Ang bilis yun! Ang bilis! Baka ma-shoot daw doon.
dapat, Jay, ilalagay sa pencil, ano na lang, yung lalagyanan niya.
Pencil case.
Kasi, sira-sira na to, oh. Grabe. Araw-araw kang mag-ano ng mga gamit niya. Kompleto notebook. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lang ba notebook? Ah.
Yung pa yung bag niya. Bye-bye ka na, bye-bye.
Bye-bye.
Uwi ka na lang. Stay ka. Uwi.
Hoy, sino?
Sino na lang maghatid?
Daddy.
Okay.
Gusto mo si Daddy?
Bukas ako na lang mag-aatid sa'yo.
Ah, sige.
Kasi bawal. Bukas ako na lang mag...
Nabilad na ako!
Dito ka na, dito ka.
Bilad ka na.
Please! Nabilad na ako! Please!
Hindi tayong gas.